Alalahanin ninyo, ako at ang buong bansang Kaharian is for nation building. Gusto natin ang ating bayan ay isang marangal na bayan na may pagmamalaki natin dahil sa development na ginagawa ng ating pamahalaan kung saan-saan makikita natin. Kung tingnan mo sa mapa, ang Pilipinas ang liit-liit. Di ba? Tapos ganito, wala pang development na ganito. Kung ako gagawa ng highway from the north, the most part of Luzon to Jolo, kukunik ko yan. Tapos connection pa ganon, connection pa ganon, connection pa ganon. Lahat ng islands, pwede mong sasakyan lang, madaanan mo, may highway. Oh, mahirap yon? Hindi. Bakit mahirap? Isipin mo lang at gawing plano, hindi mahirap. What the mind can conceive, can be achieved. Di ba? Oh, yun ang, yun ang dream ko para sa ating bansa. Pusong makabayan yan. Puso para sa development ng ating bansa.
Vote straight, P D P Laban. Vote Pastor Apollo C. Quiboloy, number fifty-three sa balota.
This political advertisement is paid for and paid by Pastor Apollo C. Quiboloy, K O J C Compound, Davao City.